Hello mga tol, tayo nagbabalik para pag-usapan na naman ang isang road rage na pinost ni Maricar Enriquez noong April six. Palagay ko dumaan na ito sa inyong newsfeed at familiar na kayo sa salitang wala kayong pambayad at luma ang kotse nyo. Grabe no mga tol, matakot na kayo kapag kaluma ang kotse ninyo dahil baka pag binangga kayo, kayo pang magbayad. <laughs> Wala daw pambayad yung binangga niya, no? Siya na yung bumangga, siya pa yung nag-e-expect ng pambayad. Grabe, no? Ito nga, titignan natin to at uh, yun, viral na to eh mga tol. Ito siya, no? Ito yung binangga, siguro probably yung asawa nung nagbe-video. Ayan siya, yan yung kwento niya. Pwede ninyong i-check si Maricar Enriquez. Tapos she seemed like she was about to crash into us again. Mukhang babanggain niya ulit, no? Grabe to. I was with my three kids. Uy, kasama yung mga ano, kasama yung mga anak niya. One of them even started crying out of fear, thinking that the driver was going to hit us again. Grabe naman. Grabe naman si ate, no? Mali yung napindot ko, di dapat tumatawa. Dapat ganito yon, okay? Okay, uh, yun, nakakagigil ang tanda mo na pero walang asal, walang pinag-aralan, no? Ito yung video niya, papanoorin natin at uh,
Gago ka! Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo! Ako ang atribido!
Andito kami sa may ano, Ortigas Extension. Andito
ayan, nasa Ortigas X, ano?
kami sa may ano, Ortigas Extension. Binangga kami nito, oh.
Extension.
M G seven five zero A Hyundai.
So I think uh, okay lang na ipakita kasi kalat na rin to, no?
Ayan, oh, ayan.
Okay.
Binangga kami dito, oh. Ayaw bumaba.
Ayan.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito.
So binangga sila, tinakbuhan, tapos hinabol ni ano, <laughs> ewan ko kung mister niya. <laughs> Hindi ko alam, no?
Tinakbuhan kami. Tinakbuhan kami nito, oh.
Sige, sabihin mo!
Tinakbuhan kami nito.
Okay, no? Aware naman siya na binibidyo siya. Tapos sige, sabihin mo, sabi. Mukhang bago talaga, pati yung plastic hindi pa natatanggal. Ayun, no? Yung plastic, no? Uh, syempre, no, pagka first time or kung sanay ka na sigurong nagsasakyan, tatanggalin mo na kaagad yan, no? Uh, ako ba, nung kinuha ko yung Hyundai ko rin, parang tinanggal ko agad kasi ang ingay eh, pagka nagda-drive ka, <laughs> parang ang ingay, tsaka nakaka, ano, nakaka, nakakabwisit.
Babae, ayan, oh, sa pagalit.
Ayan, no? Stress na stress, no? Stress na, alatang stress din siya, na-stress siya, oh.
Habol ko ang nanay ko, eh, ikaw ang nag-ano
Hinahabol niya yung nanay niya, mga mabilis.
eh.
<laughs> Mabilis yung nanay niya.
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
O yun, so sinabi, tinakbuhan talaga sila. No, ayon kay Maricar Enriquez.
Kaya ayaw kitang kausap. Luma kotse mo!
Gago!
<laughs> Luma kotse mo. <laughs> Luma daw ang kotse, grabe. Anong kinalaman nun sa violation mo?
Ako pa nga ang...
Anong luma?
Ako pa nga ang atribido eh!
Wala akong
O parang agrabyado, agribido, agribido daw siya, no? Wala kang magagawa doon, no? Kahit bagong-bago yung kotse mo, kahit sports car pa yan, kung ikaw yung nakabangga, wala kang magagawa doon. Ikaw dapat magbayad.
pakialam kahit lu- Gago ka!
Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo! Ako ang atribido!
O, tignan mo nga kung may gas-gas yung kotse mo. Tapos, wala naman kasi kayong pambayad. Sabi niya doon eh, wala daw siyang pambayad. Pero pa, bakit wala dito, no? Ito, ito, ito siguro. Ayan, naputol kasi. Wala kang pambayad, sabi. Grabe. Ayan, ayan.
Wala akong pakialam kahit lu- Gago ka!
Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo! Ako ang atribido!
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't di ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang
Oh. Oh.
Oh.
pambayad!
Gago, ano mo na pambayad? Tarantado ka ba?
<laughs> Mura, mura.
Putang ina mo ah!
Lulupit ng mura eh. Lulutong eh, no? <laughs>
Gago ka, yabang mo ah!
Totoo naman, ang yabang kasi, no? Medyo may kayabangan talaga kasi yung sasabihin mo sa isang tao na wala kang pambayad, yung ginajudge mo siya. Either, hindi rin lang basta-basta kayabangan eh, panliliit yun eh. No, minamaliit mo yung isang tao base sa palagay mo dahil luma ang kotse.
Ayan oh. Ayan, binangga kami oh.
Nagkaka na!
Ano?
Ako!
Ano?
Ako
Ikaw, ikaw ang nambangga.
Mayabang ka pa?
Ikaw ang nambangga.
Ina mo, gago ka.
Ah, ano no, buti si ano si brother no, kahit nagmumura, kahit mainit na mainit na yung ulo niya, hindi siya ano no, hindi siya tipong nanununtok <laughs> kahit babae.
Ikaw
Pagka sinuntok niya yan, siya, siya na yung lugi.
ang nambangga. Ikaw ang nambangga.
Hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi po ako nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad, gago ka ba?
Kayo'y nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo.
Wala kayong pambayad. Grabe no, wala kayong pambayad.
Kuha, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo.
Wala naman kayong pambayad. Grabe yon mga tol. Akala ko yung mga ganong klaseng ano, ganong klaseng mga tao, nag-e-exist lang yan sa mga, alam nyo ba yung mga Chinese-Chinese na mga mga videos, mga Darman, tapos yung mga ginagawa rin ng mga ibang, yung Tibon yata, at saka yung mga ibang production sa Pilipinas, yung tipong masasabi mong, uy, walang ganyan ha, yung mga minamaliit yung guard, uy, dito ka lang pala nagtatrabaho. Siyempre, natural lang yun kasi wala ka namang pinag-aralan eh. Yung tipong mga ganon, di ko alam na nag-e-exist pala talaga. Meron siguro na hindi natin nakikita sa mga videos, no? Marami siguro. Pero hindi ko alam na ganito, na may magba-viral na talagang makukuha na totoo in real life na parang sa mga pelikula lang, sa mga production lang, sa mga skit lang. Grabe, nag-i-exist, no? Pinatunayan yan ni ate, no? Wala naman kayong pambayad. Grabe, napaka-degrading, no? Bakit porke nakita mo na, na ganun yung sasakyan? Eh, ano ba naman mali doon sa sasakyan? Parang hindi naman din luma eh, no? Siguro mga luma lang ng dalawang taon, tatlong taon. Pero hindi ganun ka, ano? Hindi ganun ka luma. Hindi siya yung tipong mga nineteen ninety-five, hindi yung mga ganun, no? Hindi, hindi yung mga two thousand. Hindi naman siya ganun eh, no? Hindi ako makapaniwala na nag-i-exist pala yung mga ganitong klaseng attitude, no? Unang-una sa lahat, ikaw yung ano eh, ikaw yung bumangga, ikaw yung nasa likod. Ba't mo i-expect na magbabayad sila sa'yo? Porke bago ba yung sasakyan mo? Hindi ganun. Ikaw yung bumangga, ikaw magbayad, ikaw yung may violation. Isa pa, what if, yun, sasakyan na to, no? Sasakyan na yung tinamaan niya. What if kung yung nabangga niya is bike? What if kung yung nabangga niya is motor? Ano sasabihin niya? Uy, uh, magbayad ka sa akin dahil motor ka lang. Magbayad ka sa akin dahil bike ka lang. Ako, kotse ako. Bago yung kotse ko. Mas lugi ako kasi bago yung kotse ko. Ikaw, nabangga kita, naputol lang yung paa mo. <laughs> Eh, nakabike ka lang naman. Grabe, yung tipong yung mga ganitong klaseng tao, sila yung mga napapanood natin. No, yung napapanood natin mga skit na, uy, ang sarap ng kinakain ko, no? Ikaw, palagay ko, hindi mo pa natitikman to kasi wala kang pera, wala kang pambayad. Mahirap ka eh. Yan yung mga klase ng tao, no? Or, ah, hindi natin alam, baka, <laughs> ah, ano lang din, no? Litong-lito na siya, hindi na niya alam yung mga pinagsasabi niya. <laughs> Pero ano eh, legit eh. Tapos may nagpost na ito, to, to, to. Basahin natin to, no? Papakita ko sa inyo. Sabi niya, mabait po yung mami ko. Please, wag niyo pong i-bash. Okay, like I said sa mga nakaraang ano ko, uh, mga podcast namin, sa internet, mahirap ang kapatawaran. Walang kapatawaran. Pagka malaki yung pagkakamali mo, siguro mga maliit, medyo ayan pa. Pero yung mga ganyan, yung mga tipong ganito, walang kapatawaran sa internet. Pagtatawanan ka lang, ayan, no, ang sabi, please wag niyo po i-bash. Nagulat lang po talaga siya sa nangyari. Okay na sana doon eh, no? Kasi lumang car po yung nabangga niya and bago po yung sa amin. Wow. Like I said, it doesn't matter kung bago yung sa inyo. Kayo yung nakabangga. Kahit ano pa yan. Kahit kolong-kolong pa yung nabangga ninyo. Sa mga nagtatanong po, yes po, hulugan car namin, pero nag-down po kami ng sixty percent. Grabe to. sixty percent, so almost paid na po talaga yan. Hindi po matapobre mami ko. Na-shock lang po talaga siya sa nangyari. Please stop bashing my mom. Tignan mo yung reaction, ang daming haha, oh. Tignan ninyo. No, ngayon basahin natin to, basahin natin tong mga nakasulat dito. Pati anak naapektuhan. <laughs> Pasorry ka na lang nga, tama yon. Sorry nak, pero di ko alam kung saang banda naging mabait yung nanay mo sa party na to. Grabe. Anak ka ng mami mo. <laughs> Mabait nga mami mo, mapanlait ng kapwa, may pagkamayabang, lumabas ang yabang sa mga tao. Yan, totoo yan, yung mga pinagsasabi ng mga to. Like I said, kung gusto mong mahinto yung pambabash sa mama mo, kailangan mag-sorry siguro, magbayad, tapos uh, ayusin, ayusin yung mga ginawa niya, no? At uh, di ko alam kung anong klaseng explanation yung kailangan niyang ibigay para mapatawaran siya ng social media at ng mga netizens. Di natin alam, no? Ang hirap ng kapatawaran sa mga netizens. Yun lang, no, yung lesson dito, mga tol, no? Pagka may nagawa kang kasalanan, umamin ka na. Ito kasi parang ano siya, no? Parang uh, buong buo yung kaisipan niya na ang mali pa ay yung binangga. First time ko makarinig ng ganito. First time, first time, yes. Naniniwala siya na siya dapat ang bayaran at naniniwala din siya na hindi niya nabangga. May nabanggit siya na hindi niya alam na nabangga, pero nabanggit niya na pambayad, no? Wala, wala naman kayong pambayad. Kakaiba, kakaibang level yung bagong ano na to, bagong nagtrending na to. Ibang klase. At uh, like I said, no, baka kayo may mga nakita na kayong mga ganito, yung mga matapobre, mga ganon yung pananalita sa kapwa. First time ko lang talagang ano, first time ko lang talagang makakita ng ganito at sana wala na tayong makita ng mga ganito pang klaseng mga panlalait o panliliit sa mga kapwa natin Pinoy, mga tol. Okay, lesson dito is kailangan na bago lagi yung kotse mo para pag binangga kayo, babayaran kayo. Pagka luma kasi, parang hindi dapat bayaran eh. Hindi dapat bayaran. Kawawa yung mga lumang kotse dyan ha. Kasi pagka binangga ka, ikaw pa dapat ang magbayad. In fairness, pagka mukha kang walang pambayad, tatakbuhan ka lang niya. <laughs> So, goods, napakabait ni, ni Mami. Ni Mami, no. Uh, pag mukha kang walang pambayad, tatakbo lang siya. Okay, nice one, nice one. <laughs> De, biro lang, no? Uh, hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat at hindi ko alam kung paano tatapusin to eh. Kasi talagang hindi ako makaget over na may mga ganitong klaseng ano, may mga ganitong klaseng magte-trend na ganyan na pang-skit at pang <laughs> pang-skit sa mga pelikula lang natin nakikita, no. Maraming maraming salamat and God bless.